Hi guys. Dito kami sa, ay sorry. Marina. Pang YouTube. Bye. Next year. <laughs>
See you next year.
See you next year, guys. Oh, dito kami sa may Marina.
Kala ko magkasino kasi sila.
Tara, magkakasino daw kami, guys. Oh, tignan mo naman yung casino sa aking likod, guys.
Kawawa yung isa hindi makapunta.
Andun, oh guys. Tara, magkakasino daw tayo. Let's come here. Hoy! Come here. <laughs> Bye-bye. Magkakasino.
And then
Yan, guys.
Anong oras tayo sila uwi?
Punta pa tayo ng LP, di pala.
Mag-dinner na tayo sa LP?
Oo.
Ano, Jollibee na?
Magkano tayo sa ano? Sa LP na tayo. Ano?
Asan ang bus? Ha? Sa kabila!
Ano, sasakay tayo? Ay, sasakay, aakyat tayo doon.
Ayun na! Hindi ba yun?
Hoy, ayun ba?
Ano?
Ayan, sige, ikaw.
Ayun na, basta. May basta dito.
Eh, nandun, oh. Diyan ba tayo? Dito ba kanina?
Hindi
Sa kabila tayo, ah!
So, dito tayo. Tingnan niyo kung hindi yung bus, oh. Kaya Wala natin, andiyan na kasunod eh.
Ano da? Ayan guys, dami pa rin tumatambay dito. Ang ganda. Ay. Tatawid ba? Hindi tatawid. Ha? Sina? <laughs> Di na daw kami tatawid, guys. Dire-diretso na lang daw kami lakad hanggang bukas na ito. Magpitenensya na kami. Magpitenen. <laughs>
Penitensya!
Oo. <laughs> Mga baliw.
Penitensya! Magpitensya!
Magpitensya na daw sila. Maglalakad na lang kami.
Ay, may sasakyan na.
Wow! Animal! Mga poreres! Hi to my vlog! <laughs> Diba? Ang ganda, guys. Uy. Harap naman natin ah, guys. Oh.
Ay, oh,
Oh. Lasing na yung kasama namin. Mag-wait kami ng bus. Hello! Hi! Where are you going?
To the moon!
To the moonlight and to the shine shine. <laughs> Waiting na bus bus. Punta kami ng Lucky Plaza daw. Kasi hindi kami nag-stop doon. Yan. Ha? Guys, hanggang dito na lang ang ating vlog. Oh. Bye bye.